Hi mga Mima! For today's vlog! Eto nga at sobrang aga ko nga pala ngayon magising. Bali two thirty pa nga lang pala to ng mag-uumaga.
Meron
Meron kasi kaming food order ngayon na kailangan i-deliver ng five A M. Kaya naman nga dapat three A M pa lang nandun na nga kami sa pinagtatrabahuhan namin para makapag-prepare na din kami.
M
Hinanap ko nga lang pala muna yung susuotin ko para maya-maya pagkaligo ko dire-diretso na, hindi na ako maghahanap pa.
Naka
Nakakaloka nga din pala itong mga alaga ko kasi nagsipaggisingan din. Akala mo merong pupuntahan. Akala siguro ng mga alaga kong to umaga na. Eto nga si Baby Bunso, ang laki-laki na ng mata. Dito na nga rin pala na ito natulog si Mother Earth kasi naman siya yung pag-iiwanan ko ng aking mga alaga. Nung nagsipagisingan pala itong mga alaga ko, pati nga ito si Mother nagising din.
Na
At syempre magtitimpla nga lang muna ako ng kape bago ang lahat.
M
At eto naman nga palang si Kuya Axel, naglalaro na nga.
At
Ayaw na nga talagang magpaawat ng mga alaga kong to, gising na gising na.
Mukhang
Mukhang sasama ata eto sa pinagtatrabahuhan ko.
Charot.
Magkakape nga lang pala ako, maya-maya na ako mag-aalmusal kasi medyo maaga pa naman.
Kailangan
Kailangan nga munang mainitan yung tiyan ko bago nga ako maligo. At eto, habang nagkakape nga pala ako, si Kuya Axel, tingnan nyo kung ano-anong pinagagagawa dito sa may likuran ko. Huwag nyo na nga din po palang pansinin masyado yung nandun sa may bandang taas.
Wag pag
Pagkatapos ko nga magkape, nakaligo na nga ako at nakabihis na din ako, kaya nag-goodbye kiss na nga ako dito kay Baby Bunso at kay Kuya Axel. At sobrang lamig dito sa labas mga mare.
L Na
Nai-imagine ko na tuloy kapag nagmotor na ako papunta dun sa pinagtatrabahuhan ko, ano pa kaya yung mararamdaman kong lamig. Eh dito pa nga lang sa labas ng bahay namin, nilalamig na ako.
Mig.
Pero carry lang, kaya naman eto nilalabas ko na nga pala yung motor.
Pero so
Sobrang dilim pa nga pala sa mga oras na eto kasi naman three A M pa nga palang pala to. At habang palabas na nga pala ako, eto namang si Kuya Axel, panay sabi na sasama nga daw siya dun sa akin sa concourse.
at ak
Akala siguro gagala ako kaya naman gustong sumama. Pagkalabas ko nga pala ng motor, bali bumalik nga lang ako para magsuot netong jacket kasi naman sobrang lamig mga mare. Hindi ko na naman kinakaya yung mga happenings.
Charot.
Nagsisisi na tuloy ako na naligo pa ako. Kanina nga naliligo ako, sobrang nilalamig na ako. Plus eto, nandito pa ako sa labas. Plus yung magmomotor pa, nakakaloka mga mare. At syempre, hindi pwedeng iwanan yung cellphone natin. Andito pa nga lang pala ako sa may labasan namin.
N
Natakot na nga akong pumunta dun sa may unahan. Paano pa kaya pagkarating ko dun sa may pinakaunahan na?
Ban
Ayan, tingnan nyo nga pala, walang katao-tao dito sa may daanan. Kaya naman nga talagang dahan-dahan lang ako sa pagmomotor. Medyo natawa nga rin pala ako ng very very late sa sarili ko. Paano naman kasi kapag meron akong narinig na kakaiba, kumakaripas talaga ako ng andar ng motor. At eto nga pala yung itsura dito sa may labas ng pinagtatrabahuhan ko, walang katao-tao. Safe naman akong nakarating. Kaya naman hanggang dito na lang muna. Salamat sa panunood.